Hyundai Accent mga boss. Headlight ng Hyundai Accent. Okay, ang issue niya, itong mismong telescopic. Pakita ko sa inyo. Okay, ito yung telescopic headlight. Ang issue niya ay laging naka-high beam. So, ibig sabihin itong telescopic niya, itong pumapalo na to, lagi siya nakababa na ganyan. So, nangyari, lagi naka-high beam. Ang napansin ko sa kanya, yung spring niya, para itulak ito pabaga pa ganito, ay natanggal. So, re-repairin ko yan. Kailangan kong himayin pa itong pinaka-assembly niya. Paghihiwalayin ko pa yan. Natanggal ko na yan. Nabaka ko na dun sa lens niya, headlight lens. Tapos ay kinalas ko na ito. So, hindi ko pa siya mabubunot kasi nakaharang pa itong mismong malaking ito. Kakalasin ko na rin yan. Okay, ayos na mga boss. Ayan na. Bumabalik na ulit siya. So, ito yung purpose niya nung spring na yun, yung inayos ko. Yan. Hindi lahat ng issue ng ganyan, yan ang problema ha. Minsan yung ganito, yung pinakang magnetic niya. Minsan yun ang problema niyan. Pero dito, spring lang naman yung nakita ko. Mahigit yun lang. Para hindi na tayo magpalit ng piyesa. Ayan o. Gagana na ulit ang high and low niyan. Ayan o. High, low. Okay. Ayos na ito. Gumagana na ulit. Bubuuhin ko na lang. Tapos ay katulad dun sa isang headlight kanina, nilinis ko na rin yung pinakang lens niya. Okay. All goods na ito. Okay, ayos na. Nabuo ko na dun sa mismong assembly niya. So, ito yung telescopic niya, yung pinakang high and low niya. Bumabalik na din siya. So, ang problema lang niya, yung spring. So, sabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng projector ganyan na nagiging problema. Yung iba, tumutukod yung pinakang ano niya, yung magnetic motor niya. Ito, spring lang problema. Kaya hindi na siya nag-high beam or hindi na siya naglo-low beam. So, yun, bubuuhin ko na ito. All goods na ito. Yun, nabuo ko na mga boss. Yan na yung finish. Tapos dito sa likod, all goods na din yan. Tapos yan, isasalpa ko na lang doon sa sasakyan. Tapos ay tetestingin ko na. Okay, tapos na mga boss. Ito yung nirepair ko yung telescopic niya. Hyundai Accent. Ito yun. Tapos dito sa kabila, ang ginawa ko naman dito, ang issue nito ay nag-moist. So binaak ko na rin yan. Nireseal ko na ulit. So check natin yung pagkakabaak. Tapos dito sa kabila, ganun din. Ayan. So testingin natin kung gumagana na yung telescopic niya, yung high and low. Dito same lang din yan eh. Check natin. Buhayin natin yung headlight. Tignan natin.
Headlight. Ayan, kanina, yung right side, lagi yan naka-high beam. Gaya nga ng paliwanag ko kanina, lumaglag na or bumaba na yung pinakang telescopic niya. Yung naghaharang, yung nakaganon. So yan, okay na yan. So pag nag-high beam tayo, gumagana na siya. Passing light. O, diba? Tignan natin sa labas. Tapos yung moisture niya dito sa left side na headlight, okay na rin siya. Tapos yan nga pala, yung pinakang lens niya, yung projector lens, nilinis ko na rin yun. Kasi nakita ko kanina medyo ano na eh, malabo na. So yung DRL niya, goods na din. Dito ganun din yan, nilinis ko na rin yung lens niya. Okay. Okay na ito. Hyundai Accent. Ayan yung itsura niya. Okay. Testing ulit tayo. Tapos chinek ko na rin yung ano, nilinis ko na rin yung mga power window nito, lahat. Para all goods na. Kasi madumi na rin yung ano niya eh, yung mga switch niya. Okay, headlight, high, low. High beam, low beam. Okay. Hyundai Accent. Basta, yun lang. Pinaliwanag ko naman na. Inayos ko yung headlight, pati yung mga switch ng power window, pati yung fog light, inayos ko na rin yan. Okay. Thank you, thank you.